Talo.
Ha?
Talo ka!
May alambre yan.
Pakita mo dulo!
Ah! Ah, wala. Pakita daw dulo.
May anit.
Pakita daw dulo talaga. Pakita daw dulo.
Oo, ha?
Para maniwala.
Oo.
Oh, tangina pa yun, no?
Ayo!
Oh, ikaw, Pekla, sa dulo.
Oo, oh, yun, kaya na.
O, dali! Pakita tayo!
Ah!
Oh, ayun,
Ayun na!
Ayun na!
ayun, ayun, ayun.
Ah, ah, nakapanik yung ano, tugon.
Ayun.
Nakapanik na, oh.
Ayos lang, nakatibak. Igulo mo lang ito yung tali, oh.
Oo.
Tansi lang yung tansi.
Lagay natin yung stick ng puwet ng J J. Try natin pwede yung ulo ng G J, no?
Matindi na eh. Pag nakita mo ang dulo, pakikita ko rin ang dulo ng puwet.
Ah!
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 May karet yun!
May sabi ka puwet mo. May sabi pala puwet mo eh.
Putol sisi mo.
Oo.
Karet.
Pakita nga dulo. Pressure mo kasi, G.
Ayop na.
Pang-pressure mo.
Kaya ayaw ka pakita kasi upot.
Pero,
Hindi, hindi, totoo lang, hindi, alam mo, sino pinakamalaki.
Kaya upot eh.
Sino pinakamalaki? Si Norman, pare.
Hindi, sinabi naman eh.
Oo nga, mataba.
Sinabi. Pinakamalaki raw to. Hindi, si G. Oh, malaki ang kurat.
Gago!
Sino ba?
Hindi pa nga nakikita ng dulo eh.
Ato! Ato pala.
Pakita mo na dulo.
Ayan na!
ay, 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 ay.
No!
Nahamon talaga.
Pakita nga dulo.
Takot ka pala pag nakita mo eh. Hinahamon, baka matakot ka raw.
Saan?
May pakpak to. May pakpak yun.
May pagpakain dulo!
Ayun!
Sa mabago mo yung
Ako! Pakita mo dulo sa akin.
May sima yung titi ko.
May sima pala yung dulo sa'yo eh.
Ano ba nadura, nadura?
May sima ba yan?
Aksido niluluwan yan, no?
Tumaw yan, no?
Kaya pag, kaya pag iniikot mo yung ganyan, yung sima, di gano'n, hihiwain
Tanggal lang ang puwet mo.
Tanggal yung puwet niyan, ano?
parado.
Tanggal yung puwet. E pagkakayaran yung bayag.
Ulit, ulit.
Ito!
Wala lang yung kakit.
Humihigop to! Humihigop! Baka pati ka mapasok ka doon.
Ah! Ah! Ah!
Pasok mo yung gubet na yung puwet mo.
Subukan natin.
Ah!
Ah, subukan Ah, palaba.
Ah! Ah! Wala mo si Tekla, boy.
Ay, Ah, wala ko pala eh.
Ah! Wala ka pala ko eh.
Hindi ba?
Hindi pala kaya ni G.
Oo, subok. Pipikit kami.
Subukan.
Testing lang ito sa sidecar.
Oh, sige na, oh, malaki naman kayo eh.
Dali.
Oh.
Katawan mo papasok dito.
Ah!
Oh.
Ah! Ah! Ano na, patuwarin natin dito.
Oh, tirahin mo, tirahin mo.
Ano, kla, kapitan natin.
Papasok ko lahat ng kahoy.
Hindi ako pagkahoy, pagkutin ako.
Ah! Ah!
Ah. Oh, hindi ako sagot.
Ah!
Labas ang ulo na lang.
Wala, talo tayo, kla. Patay tayo.
Pamumuti pala yun eh.
Ano yan? Ay, ba yung dulo ng titi mo?
Ah! Ginto!
Ginto?
Oh!
Gago sa'yo. Pilak lang sa'yo eh.
Oh, hindi Tekla, talo.
Ayun, tekla, ayun, tekla, ayun.
Kaya mo limpik eh, eh.
Wala pala eh. Talo si Tekla, wala.
Kaya may ginto yan eh.
Wala, pala eh.
Tekla pala eh.
Oo, wala.
Ah, sinabi.
Pwede natin patapain J P ang clock. Tirahan tapat eh.
Tignan natin kung magkakaregla talaga.
Hanggang gabi. Lalagay ko yung plapla yung puwit yun.
Wait ka lang opening.
Wala pa eh. Ati, sa nineteen ano eh.
Wala na si Washington sa kasi sa Aaron Santos sa ano eh.
Draft pick. Wala na.
Sana, sana tinapon.
Ayoko.